Gemini, ngayong araw ay mas naaayon na maganda ay unahin muna ang mga nasabi sa iyo ng pamilya para ang tahanan ay hindi mapasukan ng bad energy. Kung hindi mo sila papansinin at tutuloy ka kagad na kausapin ang ibang tao ang pinapahiwatig, dahil sa pamilya ang mga aura ng kasiyahan. Ngayong araw kung mas magtatagal ka at magagawa ang kanilang kahilingan, at ngayong araw ay masaya na isama mo ang minamahal sa pagpunta sa bahay ng Diyos, para maalisan kayo ng bad energy na nakuha ninyo sa mga nakausap, at mapalitan ng good energy ng swerte sa mga dapat na gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw ay bawal sa iyong pera ang magpalabas ng pera, o magpautang sa ibang tao at ang pagtulong, ang anak mo at ang minamahal at magulang ang iyong bigyan ng pera, kung gusto mong magbigay pero kahit ipunin mo rin, ay pwede para maipon ang swerte sa iyo at sa kanila ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green number 14, number 25 at number 30.